Ang pangalan ng lalaki na ito ay Bui. At si Bui ay may balak na maghiganti sa taong nagnakaw sa iPhone niya. Si Bui ay sixteen years old at hindi siya isang mabuting bata at sa katunayan, siya ay isang unlicensed pharmacist. Isang araw, habang nagbebenta siya ng mga unlicensed pharmaceuticals, may isang deal na hindi natuloy at hindi lang yan nanakawan pa siya. Kinuha ng magnanakaw ang lahat ng kanyang gamit. Ngunit ang pinakamahalaga at ang napakamahal na nanakaw sa kanya ay ang kanyang latest model na iPhone. Si Bui ay galit na galit at nasaktan ng kanyang ego. Paano nagawa ng isang tao na gawin ito sa kanya? Hindi hahayaan ni Bui na palampasin lahat ng to. Determinado siyang makaganti. Kaya ang una niyang ginawa ay ang hanapin ang magnanakaw. Kaya, nag-login siya sa Find My Phone app upang subaybayan ang lokasyon ng kanyang iPhone. Agad niyang natagpuan ito sa kalapit na kapitbahay at pakiramdam niya ay natagpuan na niya ang bahay ng magnanakaw. Sumunod naman ay nag-recruit si Bui ng dalawa sa kanyang mga basagulerong mga kaibigan. Si Gavin ay sixteen at si Dillion naman ay fourteen years old. Ikinuwento niya sa kanila ang kanyang revenge plot at humingi ng tulong. Sila ay nagkasundo at nagkita-kita ang tatlo upang magplano. Napag-usapan nila na pasukin ang bahay ng magnanakaw at buhusan ng gasolina. Sunugin ang bahay para makahiganti at siguro para gumaan na ang loob at ego ni Bui. Sinimulan na nila ang plano. Bumili sila ng mga ilang litrong gasoline. Bumili ng mga masks mula sa isang costume store. At pinag-aralan pa ang mga larawan ng bahay sa online upang makilala ang layout. Ilang linggo ang lumipas, dumating na ang big night. Alas dos ng umaga, naglagay ng masks at hoodies sina Bui, Gavin at Dillion. Pumunta sila sa bahay, dumaan sa likod at palihim na pumasok. Pagpasok sa loob, binuhusan nila ang mga pader ng gasolin. Nang maubos ang mga gasolinang dala, sinindihan na nila ang bahay. Habang lumalaki ang apoy, sila ay palayo na ng palayo para tumakas. Hindi nagtagal ay kumalat ang apoy at nilamon ang buong bahay. Dito na nagkaroon ng plot twist. Ang bahay na tinarget nila ay mali pala. Hindi doon nakatira ang nagnakaw ng iPhone. Sa halip, may dalawang pamilyang Senegalese na nakatira doon. Walong tao ang nasa bahay at lahat sila ay natutulog sa oras na iyon. Nag-ingay ang fire alarm at napuno ng usok ang bahay. Sa kasamaang palad, hindi nakaligtas ang limang miyembro ng pamilya na nabilanggo sa loob.
Habang iniimbestigahan ng pulis at ng mga nakaligtas na pamilya, walang makakapaliwanag kung bakit nangyari ang ganitong karahas na bagay dahil wala naman silang mga naging kaaway. Samantala, si Bui, Dillion at Gavin ay nagtatago. Iniisip na nakatakas sila sa krimen na ginawa. Lumipas ang mga buwan na walang lead. Ngunit sa kalaunan, nagkaroon ng ideya ang mga pulis, marahil ay hindi naging random ang sunog. At talagang ito ay pinagplanohan at sinadya. Iniisip nila, baka yung nanunog ay gumamit ng Google para hanapin ang address ng bahay, kumuha ng directions, o kaya ay malaman ang layout ng loob ng bahay. Kaya't nagpunta ang mga pulis at kumuha sila ng search warrant. Ang warrant na yun ay nag-utos sa Google na ibigay ang account info ng kahit sinong nag-Google ng address ng bahay ilang araw bago ang sunog. At doon na nila nahanap ang mga I P address na nakabase sa area. Ang mga I P address na yun nagdala sa kanila kay Bui, Dylan at Gavin. Kaya't nahanap na ng mga pulis ang mga suspek at boom, inaresto na silang tatlo. Ayon, ito yung mugshot ni Bui, ito naman si Gavin, at siguro walang mugshot si Dylan kasi fourteen pa lang siya. Pero si Dylan ay hinatulan ng tatlong taon sa juvenile detention at pitong taon sa Young Inmates Program. Si Gavin naman ay hinatulan ng forty years sa kulungan. At si Bui, ang leader ng lahat ng to, sixty years sa kulungan. At kung tama ang alam ko, hindi nila talaga nalaman kung sino ang nagnakaw ng iPhone niya.